Kamusta mga kaibigan? Maligayang bati sa inyong lahat. Ito pa rin si PinoyMoTV, masaya na ibahagi sa inyo ang isang napakahalagang paksa ngayong araw, ang kahulugan at kasaysayan ng pagdiriwang ng Chinese New Year dito sa Pilipinas. Sa video na ito, tayo ay mag-explore sa mga kaalamang hindi pa natin nalalaman tungkol sa malalim na kultura at tradisyon ng Chinese New Year sa ating bansa. Halina't samahan niyo ako sa paglalakbay sa makulay na kasaysayan ng pagdiriwang na ito. Bakit nga ba napakahalaga na ating alamin at ipagdiwang ang Chinese New Year dito sa Pilipinas? Tunghayan natin ang mga kwento ng pagtatagumpay, pakikibaka, at pagkakaisa ng mga Intsik at Filipino sa ating bayan, at kung paano ito nakaimpluwensya sa ating kultura at lipunan. Sa bawat pagpasok ng bagong taon, maraming kultura at mga bansa ang may kanya-kanyang paraan ng pagdiriwang at pagpaparangal sa bagong simula. Sa Pilipinas, isa sa mga pinakapinagkakaabalahan ng mga Tsino ay ang paghahanda at pagdiriwang ng kanilang bagong taon ayon sa tradisyon at kultura ng kanilang bansa. Sa pamamagitan ng paggalugad sa mayamang kasaysayan ng mga pagdiriwang ng bagong taon ng Tsino sa Pilipinas, mas maipapakilala ang kahalagahan at kagandahan ng kultura ng mga Tsino sa ating bansa. Ang mga Tsino ay mayroong mahabang kasaysayan ng pagdiriwang ng bagong taon. Ayon sa kanilang tradisyon, ang pagdiriwang ng bagong taon ay nagtatagal ng 15 araw, na kilala bilang Spring Festival. Ito ay nagsisimula sa unang araw ng unang buwan ng kanilang kalendaryo, na kadalasang tumatapat sa Enero o Pebrero sa kasalukuyang kalendaryo. Sa Pilipinas, ang mga Tsino ay nagsimulang manirahan noong panahon ng mga Kastila at naging bahagi ng ating kultura ang kanilang mga tradisyon at paniniwala. Ang pagdiriwang ng bagong taon ng Tsino ay puno ng mga ritual at gawain na nagpapakita ng pagpapahalaga sa kanilang kultura at tradisyon. Isa sa mga pinakatanyag na gawain sa pagdiriwang na ito ay ang paglilinis at pagpapalit ng mga dekorasyon sa kanilang bahay. Sa pamamagitan nito, naniniwala ang mga Tsino na mas magiging swerte sila sa bagong taon at mas maganda ang kanilang kapalaran. Bukod dito, mahalaga rin sa kanila ang pagpapahalaga sa kanilang mga ninuno at ang pagbibigay ng respeto sa kanilang mga magulang at matatanda. Kaya naman, sa panahon ng pagdiriwang ng bagong taon ng Tsino, makikita ang pagdagsa ng mga miyembro ng pamilya sa bahay ng kanilang mga magulang o matatanda upang magbigay ng regalo at magpakita ng pagmamahal at respeto. Isa pang mahalagang bahagi ng pagdiriwang ng bagong taon ng Tsino ay ang paghahanda ng mga pagkaing tradisyonal.
Ang mga Tsino ay kilala sa kanilang masasarap na pagkain tulad ng tikoy, dumplings, at nian gao. Ang mga ito ay hindi lamang pagkain, kundi naglalaman din ng simbolismo na nagpapakita ng kanilang paniniwala sa magandang kapalaran at kasaganaan sa buhay. Halimbawa, ang tikoy ay nagsisimbolo ng pagkakaisa at pagkakapit sa pamilya, samantalang ang dumplings naman ay nagpapakita ng paniniwala sa pera at kayamanan. Ang mga ito ay hindi lamang simpleng pagkain, kundi nagpapakita rin ng kulturang Tsino sa pamamagitan ng mga simbolismo at tradisyon na nakapaloob sa mga ito. Sa loob ng 15 araw ng Spring Festival, mayroong mga iba't ibang gawain at ritual na nagsisilbing bahagi ng pagdiriwang ng bagong taon ng Tsino. Isa sa mga ito ay ang pagpapaputok ng paputok at pagsisindi ng mga kwitis na nagpapakita ng pagpaparangal sa mga Diyos at ninuno. Makikita rin sa mga pampublikong lugar ang mga Lion Dance at Dragon Dance na nagpapakita ng tradisyonal na sayaw at ritual na nagpapakita ng pagpapalakas at pagpapalakas ng kanilang komunidad. Ang mga ito ay hindi lamang nagbibigay ng aliw sa mga manonood, kundi nagpapakita rin ng kagandahan ng kulturang Tsino sa pamamagitan ng sayaw at musika. Sa kasalukuyan, bagaman mayroon ng modernisasyon at pagbabago sa kultura ng mga Tsino sa Pilipinas, patuloy pa rin nilang pinagpapahalagahan at ipinapamalas ang kanilang tradisyon at paniniwala sa pagdiriwang ng bagong taon. Sa pagdaan ng panahon, nagkaroon ng mga pagbabago sa mga ritual at gawain, ngunit nanatili pa rin ang kanilang mga saloobin at kahalagahan sa kultura ng mga Tsino. Sa kabila ng mga pagbabago, mahalaga na ipagpatuloy natin ang paggalugad sa mayamang kasaysayan ng mga pagdiriwang ng bagong taon ng Tsino sa Pilipinas. Sa pamamagitan nito, mas maiintindihan natin ang kultura at tradisyon ng mga Tsino sa ating bansa, at mas mapapahalagahan natin ang kanilang mga gawain at ritual. Ang pagpapalawak ng ating kaalaman sa iba't ibang kultura ay nagbibigay daan sa mas malawak na pag-unawa at pagkakaisa sa ating lipunan. Sa huli, hindi lamang ang pagdiriwang ng bagong taon ng Tsino ang nagpapakita ng kagandahan ng kulturang Tsino sa Pilipinas. Sa lahat ng aspeto ng ating lipunan, makikita ang impluwensya at kontribusyon ng mga Tsino sa ating kasaysayan at kultura. Kaya naman, sa tuwing tayo ay magdiriwang ng bagong taon ng Tsino, huwag nating kalimutan na ito ay isang pagkakataon para mas maipakilala at mas maipagmalaki ang kulturang Tsino sa ating bansa. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa kasaysayan ng Chinese New Year sa Pilipinas, isang bagay ang tiyak, ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa ating mga kultural na tradisyon at pagpapalaganap ng pagkakaunawaan at pagkakaisa sa ating mga komunidad. Muli, ito pa rin si PinoyMoTV, at naway naging makabuluhan at kaaliw-aliw ang ating pagsasama ngayong araw. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking channel, at i-click ang notification bell para sa iba pang mga kapanapanabik na mga kwento at paksa. Hanggang sa susunod na pagkakataon, maraming salamat sa inyong pagtangkilik at magandang araw sa inyong lahat.